Alam ko po na masakit po sa inyo itong nangyayari, pero klarong-klaro po sinong mastermind, Mr. President. Klarong-klaro po kung nasaan na si Dracula, kung bakit bumaba ang kanyang dugo kasi hindi na ho malaman kung saan tatago yung bilyon-bilyon o trilyon-trilyong salapi. Hindi na alam kung saan kaya bumaba po yung dugo. At mismo si Dracula sinasabi hindi naman niya gagawin ito kung walang basbas ng amo niya. Sino ba ang amo niya, Mr. President? Sino ba ang naglagay sa kanya bilang tagapagbantay ng national budget? Ando, binanggit po natin sa lahat ng news outlet na palpak talaga ang programa ng pamahalaan sa flood control. 2 years later, Mr. President, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas pumunta rin po doon sa the same town with the same mayor and with the same governor at sinabi rin po ng ating Pangulo, palpak nga ang flood control program ng pamahalaan. Mr. President, para po tayong sirang plaka dito sa Senado paulit-ulit, 1.4 billion pesos ang budget ng gobyerno pero nasaan po itong flood control na ito? In the same year, Mr. President, kanina sa Kamara, sinasabi in the same year, may program daw po si Joel Villanueva. Wala pong ma-verify, wala pong ebidensya, wala pong resibo. Pero patuloy po itong tinatanong. Mr. President, sabi ng matatanda, <clears throat> kung sino yung lumalaban, siya yung gusto nilang tamaan ng mga sindikato. And if you can't convince them, confuse them. Binanggit din po yan ni Mayor Vico Sotto. Mr. President, hinahanap pa ba natin ang mastermind? Dito rin po sa bulwagan na ito, Mr. President, unang nasabi yung binabanggit kahapon ni Senate President Escudero, a name that cannot be mentioned. Walang iba kung hindi si Dracula, na ginawang tagapagbantay ng Kamara doon po sa National Blood Bank natin. Ngayon, Mr. President, nasan po si Dracula? Bumaba daw po yung dugo. Bakit? Kulang na po ba ang supply ng dugo? Kaya sa iba na humahanap ng dugo si Dracula? Sino ba ang mastermind nito, Mr. President? Hindi po ba ganito rin po yung ginawa sa atin 2 years ago nung nilabanan natin yung People's Initiative na may mga script na pinababasa at basa, basa, scripted lahat. Kahit walang ebidensya, i-contempt mo. Kahit walang ebidensya, ipako mo sa krus. Mr. President, hindi po tayo natatakot sa mga ganitong uri ng demolition job. Handa rin po tayong madungisan ang ating pangalan, mainsulto o batikusin kung ito naman po ang magliligtas sa ating mga kababayan at tuldok sa anlibaha.
Mr. President, let me put this on record. Alam ko po kung bakit lumabas ang pangalan ko. Kahapon ho, Ginoong Pangulo and Senator JV and Senator Chiz would attest to this. May hawak po ako ng mga affidavits ng mga taga-DPWH sa Bulacan. Pinakita ko po sa kanila at sabi ko, i-bring up ko po doon sa committee ni Senator Marcoleta. Hindi ko po ito nagawa sapagkat alam naman natin, Mr. President and the Majority Leader Migs, alam natin yung nangyari kahapon. So we were preparing. I didn't get the chance to attend the committee hearing. Pero ang sabi ko nga po kay SP Chiz kahapon at kay Senator JV, this is way too low. Assistant District Engineer. Para namang, bakit naman pag-aaksayahan ko ito ng panahon? And then, ito nga po, lumabas bigla kahapon ang taong ito. And I'm not trying, Mr. President, na just to defend myself and hit this pawn, Mr. President. Kasi alam naman natin sinong may hawak dito. Kaya ang hiling ko po sa bulwagang ito, ang hiling ko rin sa ating Pangulo, alam ko na sinsero po kayo. Alam ko po na masakit po sa inyo itong nangyayari. Pero klarong-klaro po sinong mastermind, Mr. President. Klarong-klaro po kung nasaan na si Dracula, kung bakit bumaba ang kanyang dugo kasi hindi na ho malaman kung saan tatago yung bilyon-bilyon o trilyon-trilyong salapi. Hindi na alam kung saan kaya bumaba po yung dugo. At mismo si Dracula sinasabi hindi naman niya gagawin ito kung walang basbas ng amo niya. Sino ba ang amo niya, Mr. President? Sino ba ang naglagay sa kanya bilang tagapagbantay ng national budget? So yun lang po, Ginoong Pangulo, ang nais kong sabihin. Mr. President, binanggit po kahapon ng ating Senate President Chiz Escudero yung mga pangalang hindi pwedeng banggitin noon. Pero ngayon, Mr. President, may ginagawa ang Diyos, buhay ang Diyos. Ito pong nangyayaring ito, alam po niya na ito'y maglilid sa katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Uulitin ko po, Mr. President, hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin at para dumihan ang ating pangalan. May resibo po tayo, madaling veripikahin. Tayo po ay more than willing mag-undergo at sumali sa anumang investigasyon sapagkat wala po tayong tinatago. Ngunit ang hiling ko, Mr. President, atin pong alamin at siguruhin na may ebidensya yung ating mga sinasabing sangkot dito. At sa mga susunod na pagdinig, bibigay ko po lahat ng aking nalalaman. Wala din po akong sasantuhin gaya ng sinasabi ko noon pa. At Mr. President, I will never betray my principle. I will never, ever I will never, ever, Mr. President, destroy the name that was given to me by my parents, Mr. President, because it's priceless, Mr. President. The Bible says a good name should be chosen than great riches. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako sa langit at impyerno. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako that when you die here on earth, you will face your Creator and immediately into judgment. Pinalaki po ako ng magulang ko na sa impyerno, wala pong graduation. Kahit isang bilyong taon, kahit isang trilyong taon, pag ikaw ay nagkasala, pag ikaw ay pinarusahan ng Diyos, wala pong graduation doon. Mr. President, my duty has always been to serve our kababayans, lalong-lalo na po ang mga kababayan kong Bulakenyo who suffer from flooding year after year. And that is where my focus remains, Mr. President, finding real solutions, not engaging in black propaganda. Mr. President, I will not be distracted by lies. And instead, I affirm my commitment to the work that truly matters, serving our people with honesty.
Ang implementasyon.
Si Senator Lacson kinumpirma na meron pong 355 million pesos na budget insertion.
Bilang paggalang sa interparliamentary courtesy, posibleng makipag-usap muna si Lacson kay dating Senadora Grace Poe na nooy namuno sa Senate Committee on Finance para alamin ang totoong proponent ng nasabing budget.
Yan ho'y para sa mga flood control project sa Bulacan ngayong 2025. Isa rin pong staff ng construction company na muna'y sangkot sa korupsyon sa flood control project dumalaw doon sa Senado habang pinapasubpoena rin yun pong footage ng closed circuit television.
Sa General Appropriations Act, kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para
May update po dyan si Bombo JC Galvez.
Kinumpirmahan ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na mayroong 355 million pesos na budget insertion para sa flood control project sa Bulacan ngayong taon.
sa Bulacan. And we found one. Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa
Matatandaan na sa Kamara, itinuro ni
Senate.
after BICAM.
dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez si Senador Jinggoy Estrada na umano'y naglaan ng naturang halaga kapalit yan ng 30% na komisyon.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert. Now, we would like to find out, kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito.
Ayon kay Lacson, lumabas sa kanilang pagsusuri na nakapaloob nga sa 2025 General Appropriations Act ang 355 million pesos, ngunit wala ito sa National Expenditure Program at sa House Budget version.
Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments. Kasi kung walang record yon, paano matutukoy
Maliwanag anya na sa Senado o BICAM ito na isingit. Gayunman, hindi matukoy kung sino ang mambabatas sa nagpasok ng pondo. Limang proyekto ang saklaw nito at pinasusuri ni Lacson kung lehitimo ang implementasyon. Bilang paggalang sa interparliamentary courtesy, posibleng makipag-usap muna si Lacson kay dating Senadora Grace Poe na nooy namuno sa Senate Committee on Finance para alamin ang totoong proponent ng nasabing budget.
sa General Appropriations Act kung meron bang insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan? And we found one. Meron talaga insertion na wala sa House version, pero lumabas ito do sa after BICAM.
Senate. BICAM. Ah.
So maliwanag na either sa Senate version or sa BICAM yon na insert.
Now, we would like to find out, kasi alam nyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments. Kasi kung walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend?
Kinumpirma rin ni Lacson na dumalaw sa Senado ang kinatawan ng WJ Construction Company na tinukoy ni Hernandez sa pagdinig sa Kamara bilang tagadala umano ng obligasyon o lagay. Ayon kay Lacson, isang nagngangalang Mina ang nagtungo sa Senado noong Agosto 19, 2025. Pinare-review na ang mga CCTV footage para malaman kung saang opisina siya pumunta at kung sino ang kanyang nakausap. May ideya na raw ang senador kung sinong pinuntahan ni Mina, pero iginiit nito na kailangan ipatawag ito para personal na magpaliwanag. Dagdag pa niya, kung lalabas na isang senador ang pinuntahan, nararapat itong humarap at magpaliwanag.
Yung pupursue namin yung sa WJ, yung lumabas sa pagdinig na allegation ni Bryce Hernandez na di umano, yung WJ magdadala o magdi-deliver ng obligasyon. Pag sinabing obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? So pupursue namin yon, and as we speak, meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan niya Mina, no? <clears throat> Ipapatawag namin yon. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta. Lawyers call this circumstantial evidence, di ba? Na although walang, kung standalone, wala ka mako-conclude. Pero kung may alegasyon na merong mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <coughs> staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, pagkatapos napunta pa rito, August 19 yung petsa ng dalaw ng pagdalaw.
This year, sir.
And we found out also this year, 2025.
Muling ikakasa ng Blue Ribbon Committee ang pagdinig sa September 18. Pamumunuan na ito ni Lacson makaraang palitan ng senador si Marcoleta dahil sa nangyaring kudeta o palitan ng liderato. Ayon kay Lacson, pinili niya ang Huwebes para mas mahabang oras na mailaan sa investigasyon at hindi mabitin, lalo't sa mga nagdaang pagdinig ay kailangan nilang tapusin bago mag alas 3 ng hapon para naman sa sesyon. Ipatatawag naman ang BGC Boys o Bulacan Group of Contractors na sangkot sa umano'y korupsyon sa flood control projects.
Oh yes, definitely.
Isasagawa niyo pa.
Lalo na sina Bryce Hernandez, lahat sila, yung BGC Boys, papatawag namin yon.
Para